Hello and Happy New Year sa inyong lahat. Ako si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Sa araw na to, ang topic ko ay bakit di mo dapat sayawan at kantahan ang rebulto ng Santo Niño? Una sa lahat, gusto kong ibahagi sa inyong katotohanan ang Ebanghelyo ng Diyos, yung salita ni Jesus, para maunawaan nyo kung bakit hindi mo dapat kantahan at sayawan ang rebulto ng Santo Niño. Maliwanag na ipinahayag ni Hesu Kristo na sagradong tahanan ng Espiritu Santo ang katawan nating mga tao. At tayong mga tao ay hindi nabubuhay para sa sarili lang natin. Kung kaya sinabi ni Jesus na ating parangalan ang Diyos sa ating katawan, sapagkat ang presensya ng Espiritu Santo ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao kung kaya tayo nabubuhay at umiiral dito sa mundo. Ang rebulto ng Santo Niño ay dinala ni Ferdinand Magellan na isang Portuguese navigator, isang utusan ng hari ng Espanya. At si Ferdinand Magellan ang nagdala ng relihiyong Romano Katoliko sa ating bansa. At yung hari ng Espanya na si Philip II, na siyang protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko, ay sinakop ang ating bansa. At ito, nasasaad ito sa banal na kasulatan, ay pinagbabawal ng Diyos ang sumamba ka sa rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan. Sinabi ng Panginoon, huwag kayong gagawa ng rebulto na inukit sa kahoy o sa bato na inyong sasambahin sa inyong lupain. Ako si Yahweh ang Diyos ninyo. Ang ating katawan ay templo ng Diyos, templo ng Espiritu Santo. At ang Espiritu ay Diyos na siyang nagbibigay ng buhay sa tao. Ang Espiritu Santo ang lumalang sa ating mga tao, kung kaya tayo ay nabubuhay at umiiral dito sa mundo. Hindi ang rebulto ng Santo Niño na dinala ni Ferdinand Magellan na isang Portuguese na utusan ng hari ng Espanya na si Philip II. At dahil sa Judas at bulaang propeta na si Ferdinand Magellan na nagdala ng relihiyong Romano Katoliko sa ating bansa, sinakop tayo ng Judas na hari ng Espanya na si Philip II na siyang protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko.
At ang totoong pangalan ng ating bansa na Maharlika ay binura ng mga Espanyol at pinalitan ng pangalang Pilipinas, kung kaya naging Pilipinas ang pangalan ng ating bansa. Dahil yung pangalang Pilipinas ay kinuha sa pangalan ng Judas na hari ng Espanya na si Philip II na siyang protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko. Honestly, narito na tayo sa huling panahon at maraming mga tao ang bulag sa katotohanan na hindi nakikita ang katotohanan na hindi ang rebulto ng Santo Niño na sinasayawan nila at kinakantahan nila ang nagbibigay ng buhay sa sarili nila, kundi ang presensya ng Espiritu ng Espiritu Santo. At maliwanag na ipinahayag ni Jesus na ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Maraming mga tao ang bulag sa katotohanan, bingi ang kanilang mga tenga, na hindi nila nauunawaan ang katotohanan sa mga aral ni Jesus, na kaya sila nabubuhay at umiiral dito sa mundo ay dahil sa presensya ng Espiritu ng Espiritu Santo. At darating ang panahon, aalis ang Espiritu Santo sa ating katawan, babawi ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa ating katawan kung kaya tayo ay mamamatay at lilisan dito sa mundo. At yung mga rebulto, santo-santuhan na kinakantahan mo at sinasayawan mo, kahit ipaligid mo pa yan sa harapan mo, kapag wala ng Espiritu ang katawan mo at binawi na ng Espiritu Santo, hindi ka na makakatayo pa para mabuhay dito sa mundo. Kaya sinabi ni Jesus na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama, at magbalik loob sa Diyos, magbalik loob sa Espiritu Santo. Dahil ang Espiritu Santo ang may hawak ng ating buhay, hindi ang rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan na dinala ng Judas at bulaang propeta na si Ferdinand Magellan. Kasuklam-suklam sa banal na Espiritu, na sayawan mo at kantahan mo ang rebulto ng Santo Niño. Dahil hindi iyon ang may hawak ng buhay mo, kundi ang Espiritu Santo lang. Sinabi nga ni Jesus, there is power once you receive the Holy Spirit. Ang katawan ni Jesus ay sagradong tahanan ng Espiritu Santo. Si Jesus bilang tao, hindi rin siya nabubuhay para sa sarili lang niya. Ang Espiritu Santo ay ang lumukob kay Birheng Maria ay ang totoong ama ni Jesus na amang espiritual, na nagbibigay ng buhay kay Jesus, na nagsugo kay Jesus para magpahayag ng katotohanan na templo ng Espiritu Santo ang katawan ng tao. At dapat ang Espiritu Santo lang na nasa katawan nating mga tao ang dapat lang nating sambahin At ibigin ang higit sa lahat at kilalanin na ating amang espiritual. Sinabi ni Jesus na mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat maraming mga bulaang propeta ang gagamit ng kanyang pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw. Ang ating bansa ay sinakop ng mga Espanyol gawa ng relihiyon ng Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan. Nilinlang ng mga Espanyol, ng mga bulaang propeta ng Romano Katoliko ang ating mga ninuno, kung kaya ang ating bansa ay sinakop ng mga bulaang propeta ng Romano Katoliko. At inalipin ng mga tao sa atin, sa ating bansa, na sumamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan. Ang relihiyong Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan ay hindi nagpupuri sa Espiritu Santo, kundi nilalapastangan ng Espiritu Santo. Ang relihiyong Romano Katoliko ay kulto ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Ang tao, kapag hindi nagsisi at hindi nagbalik loob sa Espiritu Santo, sa oras na bawiin na ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan nila, hindi kayo maliligtas ng kinakantahan at sinasayawan nyo na rebulto ng Santo Niño. Malulupig kayong lahat, ang kaluluwa nyo ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos Ama, mamamatay kayo gawa ng kasalanan na ginawa nyo sa Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari ng buhay nyo. Hindi kayo patatawarin ng Espiritu Santo at ang pangalan nyo ay hindi masusulat sa aklat ng buhay. Gawa ng kasalanan na ginawa nyo laban sa Espiritu Santo, mamamatay ang inyong katawan at kaluluwa at sa impyerno mapupunta. Kaya hindi nalulugod ang Diyos, ang Espiritu Santo, na sumamba ka sa rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan. Kaya pinagbabawal ng Diyos sa banal na kasulatan at sinabi ng Panginoon, huwag kayong gagawa ng rebulto na inukit sa bato o sa kahoy na inyong sasambahin sa inyong lupain. Ako si Yahweh, ang Diyos ninyo. Ang Espiritu Santo na nasa katawan ng bawat tao ay ang Diyos na buhay, na umiiral, na nagbibigay ng buhay sa tao. Hindi ang rebulto ng Santo Niño na dinala ng Judas at bulaang propeta na si Ferdinand Magellan. Sinabi ng Panginoon, if you know the truth, the truth will set you free.
Ang Espiritu Santo ay ang Espiritu ng katotohanan, ay ang Diyos ng hustisya at Diyos din ng katarungan. Siyang may hawak ng buhay natin at hindi natin kayang linlangin ang Espiritu Santo na nananahan sa ating katawan sapagkat siyang lumikha sa atin at lumalang sa atin at siyang may hawak ng buhay natin. Hindi ang mga bulaang propeta na iniidolo ang kanilang sarili na silang tawaging spiritual father dito sa lupa. Na iniidolo ng mga pare na sila yung father, na amang espiritual. At yung Judas na pinuno ng relihiyon ng Romano Katoliko na si Francis, hindi yun ang totoong Holy Father, kundi yung Espiritu Santo na nananahan sa katawan ni Jesus, na siya ring nananahan sa katawan ng bawat tao. At ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng buhay sa tao. At hindi ang Papa ng Romano Katoliko, ang Santo-Santuhan ng Romano Katoliko, ang lumalang sa tao. Ang Papa ng Romano Katoliko ay tao lang, isang Judas yun, at bulaang propeta na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Hindi kayo maliligtas ng Papa ng Romano Katoliko at ng mga pari na inyong iniidolo na inyong Father or Holy Father. Hindi kayo maliligtas ng mga rebulto na sinasamba ninyo, na sinasayawan at kinakantahan nyo. Dati akong Romano Katoliko at dahil nakita ko ang katotohanan at tinawag ako ng banal na Espiritu, ng Espiritu Santo na magpahayag ng katotohanan, siya rin ang tumawag sa akin at tumulong sa akin para gawin ang aklat na to, para magpahayag ng Ebanghelyo sa buong mundo at para ipakilala na si Jesus ay Mesiya at bugtong na anak ng Espiritu Santo. Si Jesus ay hindi anak ng rebulto ng Santo Niño na sinasayawan at kinakantahan nyo. Si Jesus ay Espiritu na nagkatawang tao sa katawan ni Birheng Maria, ay bugtong na anak ng Espiritu Santo. At ang Espiritu Santo ay narito sa ating mundo. Dahil ang Espiritu Santo, ang Diyos na umiiral, na nagbibigay ng buhay sa buong sangkatauhan. Kaya tayo'y nabubuhay at umiiral dito sa mundo. Hinihikayat ko ang lahat ng tao sa buong mundo na magrepent na kayo, magsisi na kayo at magbalik loob sa Espiritu Santo bago pa man bawiin ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan nyo na siyang buhay na ipinahiram sa inyo. Sapagkat sa oras na lumisan na kayo dito sa mundo, mamamatay ang inyong katawan at kaluluwa gawa ng kasalanan na ginawa nyo laban sa Espiritu Santo dahil mas itinaas nyo ng Santo Niño na rebulto na sinasayawan nyo at kinakantahan nyo na dinala ng Judas na bulaang propeta na si Ferdinand Magellan ang inyong sinasamba na nagbibigay ng buhay sa sarili nyo. Mga hangal ang tao na sumasamba sa rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan. Dahil yung kanilang sinasamba ay inukit lang niya ng tao at ang tao hindi nakahihigit sa Espiritu Santo na siyang toong Diyos na may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Itong taong 2025, honestly, madudurog ang relihiyon ng Romano Katoliko na dinala ni Ferdinand Magellan. Dahil kung hindi kayo magsisisi, tatanggapin niyo ang galit ng Espiritu Santo na siyang Diyos na may pag-aari ng buhay niyo. Marami kayong daranasin na paghihirap at ang kaluluwa niyo, itatapon niya ng Espiritu Santo sa impyerno dahil hindi niyo siya kinilala na siyang inyong amang espiritual, na Holy Father, dahil mas inidolo niyo ang Papa ng Romano Katoliko na isang demonyo, antikristo at bulaang propeta na nangahas mangaral ng salita ng Diyos na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na espiritu. Ang katawan ng Papa ng Romano Katoliko na si Francesco ay pag-aari din ng Espiritu Santo. Templo rin ng Espiritu Santo ang kanyang katawan. At ang Espiritu Santo ang may pag-aari ng buhay ng Judas at demonyong si Francesco na siyang Papa ng Romano Katoliko. Sa oras na bawiin na ng Espiritu Santo ang kaluluwa sa katawan ng Judas na Papa na si Francesco, mamamatay si Francesco at ang kaluluwa niya ay makakasama ng Judas at bulaang propeta na si John Paul II. Nasa impyerno ang kaluluwa ng mga bulaang propeta na nangahas mangaral ng salita ng Diyos na nanghihikayat sa mga tao na magrosaryo at sumamba sa mga rebulto at santo-santo at Diyos-Diyosan. Hindi sila naging kaisa ni Jesus. Dahil ang sinasamba ni Jesus ay ang Espiritu Santo lang na nananahan sa kanyang katawan. Hindi ang rebulto at santo-santuhan ng relihiyon ng mga Romano Katoliko na silang mga bulaang propeta at kampo ng kadiliman na nanakop sa ating bansa na siyang lupang hinirang ng Espiritu Santo. Narito na tayo sa huling panahon. Ang taong ayaw magsisi at magbalik loob sa Espiritu Santo, talagang talaga sinasabi ko sa inyo, mamamatay kayo, ang inyong kaluluwa, gawa ng kasalanan, at dahil sa kasalanan, mahihiwalay ang inyong kaluluwa sa Espiritu Santo, at itatapon ng Espiritu Santo ang inyong kaluluwa sa impyerno.
Bilang isang tagapagsalita ng Espiritu Santo, dahil ang aking katawan ay sagrado ring tahanan ng Espiritu Santo, ang Espiritu Santo ang tinataas ko na siyang amang espiritual ng aking kaluluwa na parati kong kasama ang nagbibigay ng buhay sa akin. Ang Espiritu Santo ang tumawag sa akin para gawin ang aklat na to, para itaas ang pangalan niya sa buong mundo na siya lang ang dapat sambahin, purihin at kilalanin na amang espiritual na siyang Diyos na nagbibigay ng buhay sa buong sangkatauhan para malupig ang kasalanan. At kapag nalupig na ang kasalanan, babaguhin ng Espiritu Santo ang ating mundo. Ang lahat ng relihiyon na nagkalat dito sa mundo, magwawakas ang inyong mga kataasan, yung mga leaders na nangahas mangaral ng salita ng Diyos, na ginawang negosyo ang kanilang relihiyon para pagkakita ng pera, ay madudurog. Dahil ang Espiritu Santo lang ang siyang sasambahin ng tao para maging kaisa ni Jesus sa totoong iglesia ng Diyos na siyang kikilalanin na amang espiritual at para kilalanin din ng Espiritu Santo ang mga taong sumasamba at naniniwala sa Kanya na kanyang mga anak at tupa na naging kaisa ni Jesus na ipinanganak sa Espiritu ng Espiritu Santo. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Nawa, tanggapin niyo ang katotohanan sa mga aral ni Jesus na templo ng Espiritu Santo ang inyong katawan, hindi templo ng mga rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan na inyong sinasayawan at kinakantahan. Hindi rin templo ng mga pari at ng Papa ng Romano Katoliko na iniidolo nyo na inyong mga father at Holy Father na sa tingin nyo ay inyong spiritual father. Ang Holy Spirit lang ang spiritual father na lumalang sa tao na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao na dapat lang nating sambahin, ibigin ng higit sa lahat at parangalan. Maraming salamat at hanggang sa muli. Bye! Thank you!